Hello mga kabatang helmet! Good morning po. Ayan, pupungas-pungas pa tayo. Hindi pa ako makakaget over mga kabatang helmet. Wala pa tayo masyadong tulog. Ayan, nagmo... Talaga dito pa ako nagtanggal ng muta, no? Ayan, no? Kasi nga, di ba, transparency, what you see is what you get. Pero ito nga mga kabatang helmet, ito yung short video about naman doon sa speech ni Attorney Leni Robredo sa Laguna. Nako, bagong ganap lang to mga kabatang helmet. Sa mga hindi pa nakapanood, hindi pa nakapakinig, ito panoorin natin. Pero hindi talaga ako nagsasawa na pakinggan, panoorin si Attorney Leni Robredo dahil talagang pag siya talaga yung papakinggan natin, papakinggan nyo, talagang parang may pag-asa. And talagang super positive lang talaga ang lahat. Kahit nung nasa Lundag tayo, ilang beses na natin siya nakasama during the campaign, during the rally, and kahit doon sa Museo ng Pag-asa, iba talaga yung nagra-radiate sa kanya. Kaya doon sa nag-comment na hindi naman daw lahat, naku, naku sis! Kung sino man ang pinaniniwalaan mo, kung sino man yung mga leaders na yan, nagra-radiate yan sa persona mo. Kung sino man yung mga sinusunod o pinapaniwalaan mo. Basta, o ito, sabay-sabay natin panoorin.
Party ng iba nating supporters. Pero kanina po, pinapakinggan ko yung apat na nagsalita. Na kinikwento nila yung journey uh, mula sa pag-volunteer, uh, bakit sila nag-volunteer, ano yung mga naramdaman dahil nag-volunteer, nagsuporta. Pero siguro ang pinakamahalaga na hindi nagtapos sa eleksyon, yung pakikibahagi para sa laban para sa bayan. Yun naman po yung ating gustong bigyang diin. Uh, siguro nababasa niyo naman, meron mga tumutuligsa sa akin, bakit hindi siya maingay? Di ba? Nabasa niyo ba yun? Bakit hindi siya maingay? Kailan ba naman ako naging maingay? Uh, mula umpisa, kahit nung nag-vice president ako, makikita niyo na yung trabaho namin, very, very quietly lang namin ginagawa. Wala po kami media, ang pinaka ang pinaka-announcement lang namin na ginagawa sa social media namin, pero yun ang, ang, ang sadya nun ay para mapakita sa aming mga partners at sponsors na may napupuntahan yung kanilang tulong. Pero ganun yung paniniwala natin. Ang naalala ko po nung bagong-bago pa lang ako sa national politics, eh kahit siguro sa lokal, ang dami nagsasabi sa akin, hindi pwede yung ginagawa mo. Halimbawa po, yung pinakaunang pagkandidato ko, kamamatay lang ng asawa ko. Pag Bumababa po ako sa mga barangay, walong L G U kasi yung distrito ko. Wala naman akong dalang kape, wala po akong kapera-pera. So wala din akong dala. Kahit yung mga kakampi namin, pinaparinggan ako na hindi pwedeng wala kang iiwan. Hindi pwedeng wala kang ibibigay. Hindi pwede na, kasi yan yung kinasanayan ng tao. Pero mula twenty thirteen nung ako po ay nagkandidato, ang gusto ko talagang ipakita, hindi gustong sabihin na kinasanayan, yun yung tama. Ah, para po sa akin, yung pinakamagandang kampanya ay trabaho, mahusay at tapat. Nung ako po ay Vice President na, at sinimulan namin yung Angat Buhay, alam niyo naman kung ano yung pagtutuligsa na natanggap namin. Pero kami, kahit ganon, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang ang trabaho. Noong mga unang taon po ng Angat Buhay, hindi kami pumupunta sa lugar gaya ng Laguna. Ang pinupuntahan po namin lugar, karamihan mga Visayas, Mindanao, mga coastal, mga bukid, yung halos hindi na nararating ng gobyerno. Dahil ang pakiramdam namin, doon kami pinaka kinakailangan. Pag nakakausap po namin yung mga local mayors, governors, parati po sinasabi sa amin, bakit dyan kayo pumupunta? Kakaunti ang botante dyan. Pero kami po, nagtitingin. Kasi kung ang sadya natin botante, hindi na kami lalabas ng Metro Manila. Kasi nandun na lahat ng botante. Ang naalala ko lang po, nagsimula lang yung programa namin sa mga lugar gaya ng Laguna nung pandemic. Dahil maraming nawalan ng trabaho. Naalala ko po sa kasagsagan ng pandemic, hindi ko alam kung nakadaan ako kay Consi Birds noon, pumunta kami dito. May pinuntahan po kami mga barangay gaya, gaya nung sinabi ni Gina kanina, at tumulong tayo sa Lumban, may tinulungan po tayo mga fisher folk, kung hindi ako nagkakamali, sa Los Baños. Meron tayo, kasama yata kita Consi Birds, yung tinulungan natin na L G B T Q I A plus na grupo na nagtitinda sila ng mga tinapay. Ganun po yung ginagawa natin, pero again, very, very quietly. Pero nung bago po nag-filing ng Certificates of Candidacy, doon ko naramdaman na pag very quietly ka pala nagtatrabaho, hindi ramdam ng tao na nagtatrabaho ka, pwera na lang nung direktang naapektuhan o direktang natulungan mo. Kaya bago po, yung tinutulak na po ako na tumakbo, talagang sinasabi ko, tutulong na lang tayo para magkaroon ng unity opposition ticket. Kasi yun lang yung paraan para may pag-asa yung oposisyon Dahil ang unity nga naman ang lakas-lakas, di ba? Administration pa sila. Pero nung hindi nangyari yung pinapangarap natin na magkaroon ng unity ticket for the opposition, parang wala nang iba kundi ako yung magkakandidato. Nung kinausap ko po si Senator Bam noon, sinabi ko sa kanya na mukhang kailangan ko magkandidato, pero ihanda na natin yung sarili natin, ginagawa lang natin to dahil kailangan para bigyan ng choice yung ating mga kababayan. Pero sigurado ako na napakalungkot ng ating kampanya dahil wala naman sa atin papansin. Sinabi ko ni Senator Bam kanina, pero mula nung announcement namin noong October, baliktad ang nangyari. Hindi lang na marami ang pumansin, pero kahit ito yung pinakamahirap nating eleksyon, kahit ito yung wala tayong kapera-pera kumpara sa ating mga kalaban, ito din yung pinakamadali para sa amin dahil yon sa inyong lahat. Marami pong aral, maraming aral yung napulot natin ng eleksyon. Nakakatuwa nga po nito, marami yung hindi lang first-time voter dahil bata pa sila. Pero marami yung mga nasa fifties na, nasa sixties na. Karamihan mga doktor at mga professional, first time na bumoto. Kasi doon lang daw yung naramdaman na kailangan pa din pala yung boto nila. Nakita po natin ang eleksyon, walang mahirap na walang maiaambag. Di ba? Kahit mahihirap, kung ano-ano yung ginagawa para lang makapag-ambag para sa laban ng bayan. At nakita po natin yung resulta nito. Hindi man siguro tayo pinalad, pero para sa akin, panalong-panalo pa rin tayo. Dahil yung nangyari ay hindi natin inaasahan. At yung nangyari hindi natin inaasahan, na maramdaman ng bawat Pilipino na kasama siya sa laban para sa bayan. Kaya po pagkatapos ng eleksyon, ewan ko kung sino sa inyo nagpa-follow ng Facebook page natin, lalo na po sa Angat Buhay, nakita nyo hindi tayo huminto. At natapos yung aking termino noon of June thirty, twenty twenty-two, pero umaga ng July one, nilaunch na agad natin yung Angat Buhay as an N G O. At hindi lang yon, kanina halos lahat na nagsalita ng mga representatives ng mga grupo, Kwento kung paano kinonvert yung mga grupo nila. Halimbawa, yung R P C naging Pulso, yung, yung S L B naging S L B pa din, pero iba na yung gusto sabihin. Ayon sa youth, ganun din. Uh, iba na yung grupo ngayon, Angat Kabataan, sa iba't ibang mga grupo. Dahil ang gusto po natin maramdaman ng lahat, ang paggalaw hindi lang pagpanahon ng eleksyon. At yung aral na gusto natin mapulot ng lahat, kung gaano kahalaga ang bawat isa sa atin. Dapat po hindi tayo tinitingnan na boto lamang. Kasi ang kakayahan natin hindi lang naman natatapos sa boto. Pinakita po natin yung eleksyon, di ba merong paniniwala sa maraming mga lugar sa Pilipinas na ang tao nagdidesisyon depende sa pera? Pinakita po natin yung eleksyon na siguro meron pa din ganun, pero napakarami natin gumalaw kahit tayo ay walang gastusan. Di ba? Pambihira, pambihira yung eleksyon na yun. Dati-dati po, pag ikaw yung kandidato, ikaw yung magpapa-imprenta ng lahat ng tarpaulin, ikaw yung magpapagawa ng mga t-shirt, ikaw yung mamimigay ng mga campaign merchandise, ikaw yung magpapakain ng eleksyon natin. Di ba baliktad? Di ba baliktad? Kanya-kanyang pagawa. Kung ilan lang yung bayan ng bawat isa, magpapagawa kami. Parang ito yung ambag namin. Marami po kayong ambag, hindi na namin nalalaman. Pero alam namin na ginagawa niyo yun kasi ramdam yung personal yung laban na to para sa inyong lahat. Nakakatuwa nga kasi for the first time in history, yung ating mga tarp sa campaign merchandise, mabentang mabenta sa Shopee, sa Lazada. Saan kayo nakakita ng gano'n? Di ba? Dati-dati, inaasahan na kandidato yung magbibigay. Ako po ang kwento ko sa inyo, kami pa yung binibigyan. Yung mga hindi pa po sa inyo nakakabisita sa Museo ng Pag-asa, sino pa ba ang hindi nakakabisita? Oh, napakarami ba? Makikita nyo, ang daming binigay ng taga Laguna na naka-display doon. Ayun, yung mga taga-Pagsanjan. Kung hindi pa kayo nakakapunta, naka-display doon yung sagwan yung binigay niyo sa akin. Nung pumunta ako, ang dami pong Laguna made na binigay sa akin during the rallies, uh, sa pagbisita ko dito, na naka-display. Kaya po natin ginawa yung Museo ng Pag-asa.
Makita yung halaga ng bawat isa sa inyo sa laban para sa bayan. Ngayon po, tuloy-tuloy yung ating ginagawa. Tahimik lang tayo, pero gusto natin, hindi tayo yung mag-broadcast ng ginagawa natin, pero yung naaapektuhan natin, sila yung magsasabi. Gaya ng mga ginagawa ninyo linggo-linggo, buwan-buwan, yung mga naaapektuhan ninyo, dapat ganun. Dapat yung eleksyon, hindi yung ano yung ginawa ni Leni Robredo. Pero ang pinakamaganda sa lahat, ano yung ginagawa ng mga supporters at volunteers? Kasi yung mga supporters at volunteers, yun yung nagpapakita kung anong klaseng kandidato kami. Diba? Kanina, kanina isa sa mga nagsalita nagsabi na kung nakapag-attend kayo ng mga rallies, halimbawa dito sa Laguna, sasabihin ko po sa inyo, <clears throat> bawat rally, grabe yung dasal ko. Dahil grabe yung tao, parati po ang takot ko, may isang aksidente lang na mangyari, tapos na tayo lahat. Grabe naman yung blessing ng Panginoon at walang aksidente nangyari. Isa lang po ang naalala ko. Isa lang ang naalala kong aksidente, nangyari po ito dun sa final rally sa Cavite. Pero kami po yung, kami po yung naaksidente at paakyat po kami ng stage, nag-iba yung hagdan. Buti na lang po ako mismo nakasampa na, pero yung mga kasama ko na sumusunod sa akin, sila yung nahulog. Buti na lang hindi grabe yung injuries. Pero nakita niyo, walang aksidente nangyari. Siguro less than one hour pagkatapos ng mga rallies, malinis na kaagad ang lugar. Nag-aambag lahat para mangyari yung, yung rallies natin. Si Senator Bam po makakapagsabi, napapagod din ang headquarters, pero ang pagod namin, ito yung masarap na klaseng pagod. Dahil alam namin, katuwang namin kayo sa preparations. Pag pumupunta kayo sa rally, ang baon yung pagkain, hindi lang para sa sarili, pero sinishare sa iba. Di ba napakasarap? Napakasarap sa pakiramdam na ma-realize natin, capable pala tayo ng ganitong kabutihan, di ba? So talagang sana yun po yung nararamdaman ng lahat na nandito. Na sana yung epekto natin sa tao, mararamdaman ng bawat taong natutulungan natin kung ano yung halaga niya.